Tatlo na pala ang nagde-dredge. Napakarami pa mga bahay, oh. Pag ginawa na yung ano, no? Esplanade, di ba itong mga to? Kung hindi dito maglalagay sa gilid. Ayan, talaga magigiba itong mga to. Kabila pa, oh. Ayun, ang Bambang Kalawaan Bridge. Diba? Ang lakas ng araw kaya hindi ko masyado makita dito. May mga gigibain pa mga bahay. Meron dun, no? Dito yung Bambang. At dito sa kanan ng Kalawaan. Ito na yung Old Rizal Provincial Capitol sa Pasig City. Magandang araw po ulit sa inyo. February 13 na. At Valentine's na bukas. Ayan. Dito naman tayo sa Santa Rosa de Lima Bridge sa Barangay Santa Rosa, Pasig City. Yun ang ginagawang Prisma Residences, oh, sa Pasig Boulevard. Ito ang tingnan natin. Ayan, Marikina River naman to. Kapag kamala mong Pasig River. Dito nga pala sa Marikina River walang walang ferry. Diba, kabayan? Ang alam ko, merong isa sa Barangay May Bunga na Pasig River Ferry. Pero ginagawa pa yung ano doon, platform. Pwede kaya magkaroon ng ano dito, Marikina River Ferry Service. No, mga bayan, ano. Parang highway din to sa ano eh, sa Lapad. Dito wala mga bahay. Dito rin wala mga bahay. Nandun ang Julia Vargas Bridge. Kakaunti lang halos ang mga basura. May konting water hyacinth sa gilid. Tawid naman tayo doon sa kabila. Ayan doon. Ayan. Papunta na yan ng C5 Road.
Doon nagkatagpo at tinadhana ang pagkikita ng Pasig River at Marikina River. Nandun yung floodgate. Doon tayo nag-update kahapon. Kita yung ano dito, skyline ng BGC. Yung tape factory. Pag-aari rin pala ng URC. Maliit lang na tulay itong Santa Rosa. Halos pang isang tao lang ang pwedeng dumaan sa pathway. Pang isahang tao lang, mga kabayan. Diba ganito sa ay Marikina City? Mayroong mga puno sa riverbanks. May mga kawayan din, oh. Yan. Kahit walang ano, walang retaining wall, pwede, no? Revetment wall. Yan, no? Natural na ano siya, riverbanks. Yan, no? Ganda mga kabayan, no? Parang probinsya. Ito, tumawid lang tayo sa kabila. Ayan. Ah, mas malaki pa pala ang ano dito, riverbanks, oh. Lapad, oh. At walang mga ano, mga informal settlers. May konting mga basura. Kita dito yung ano, Old Rizal Provincial Capitol. Ayun, oh. Nandun, oh. Banda doon ang ano, ang Sumilang Bridge. Nandun. So, Kaunlaran Bridge. Ayun. Ano, kita yung bubong. Meron mga bangka sa gilid, oh. Saka mga barge. Parang nagre-refill ng ano, ng mga ano to, gasolina. Ano? Diba meron din dyan sa Naisipay Bridge. Meron din nagre-refill ng gasolina. Gasolina nga ba yun, mga kabayan? Ito na. Ayan. Barangay Santa Rosa.
Ito, oh. Yan. Barangay Santa Rosa. Andito ang ano, Old Provincial Capitol. Tingnan natin. Ako, ganito pala yung mga ano dito. Sidewalk, ano? Wala. Ang daming obstructions ng sidewalk. Ayan. Ganito, oh. Parang ano to ah, warehouse. Ito, oh. Ayan, oh. Parang mga ano, yero. Gawa sa yero, mga kabayan. Ayan, ganyan, no. Pa ano siya, no? Pabilog. Kalawang na. Gawa siya sa mga yero. Bakal. Yung malaking gate. Ayan, oh. Yung malaking gate. Ay, ito. Merong waiting shed. Nakaharang siya sa ano, pinakadaanan. At ito pa, oh, isa pa, oh. Ayan. Eto na. Is Old Rizal Provincial Capitol. Yan, ang ganda. Ano? Ganda, oh. Wow, ganda na ito. Ito yung request ni Kabayan Bo Gonzales. Ayan. Hindi siya napapansin, ano? Hindi na siya na-renovate, na-restore. Lapit niya lang sa Ilog Pasig. Yung mga ano dati, no? Mga Kapitolyo nasa tabi ng Ilog Pasig. Ayan, bumalik tayo ng Sumilang Bridge. Tingnan nga natin kung Department of Public Works and Highways pala to. Yan, oh. Unified Project Management Office, Flood Control Management Cluster. Yan. Ito, oh, maganda, oh.
Paano siya, no? Pakurbada. Ayan. Pwedeng maano yan, ano? Mabawasan. Ay, may ano pala. Nakakadaan pala yung mga sasakyan. Ayun, may mga dumadaan pala mga sasakyan. Ayun, yung nagde-dredge. Ayan. Pwedeng ano to, no? Bawasan tong property ng ano, no? DPWH. Ayan. Ayun, yung nagde-dredge mga kabayan. Itong Sumilang Bridge, wala rin halos pathwalk o sidewalk. Pang isang tao rin. Ayan. Hindi sa kabila. Ayan. Ganito yung hagdan sa Sumilang Bridge. Gawa sa bakal. Saka maliit lang. Kumpara sa ano naman, Binondo Intramuros Bridge at Jones Bridge. No? Kawawa naman ang Sumilang Bridge. Ito yung kalsada papuntang Pasig River San Joaquin Station. Yan. Merong basara. Maganda-ganda na yung ano dyan, linear park. Ito na. Ano kaya, no? Pag ginawa yung Esplanade, sa render talaga napakalawak. Ibig sabihin pwede pang ano to, no, gibahin to mga nandito, no? O tambakan pa ng lupa para tumaas. Doon pa, oh, ang dami pa. Kung gagawin talaga, oh, ang dami mong sisirain doon, oh. Hanggang sa barangay Pinagbuhatan na. Doon muna sila nag-umpisa sa ano, sa mga walang informal settlers, mga buildings. Dito marami, oh. Ayan, magkabila. Punta naman tayo sa may Luna Bridge sa Barangay San Joaquin. Ayan, tara. Punta tayo mga kabayan.
Ito, merong ano dito, eskinita papunta 12 Bocales Boulevard sa tabi ng Ilog Pasig. Merong pumping station. Ito halong ano, vandal saka mural. Tingnan natin. May hagdan. Iyon. Grabe. Maganda-ganda na nga talaga ang kulay ng ano, ng Ilog Pasig. Kakunti lang mga basura at konti rin ang water hyacinths. Ayun na ang Pasig Ferry San Joaquin Station at yung Luna Bridge at ang Rochester. Doon tayo nang galing kanina. Ang daming mga vandals na naging mural na sa laki. Kabila eh. Luna Bridge at San Joaquin Pasig River Station. Ayun, ang dami pa mga bahay pala doon. Oh. Grabe, no? Dami pang i-relocate. Ang relocation site sa may Baseco at sa may bandang Laguna de Bay, Laguna Lake. Yun ililipat yung mga maapektuhan. Dito naman tayo lumusot sa Justice Ramon Hobson Street. Ito na ang A. Luna Bridge. Doon naman ang papuntang Barangay San Joaquin. Ayan. Napakatagal na rin to tulay sa Pasig. Tingnan natin ang Ilog Pasig dito. Yun, may malaking tubo ng ano to, ng tubig. Ayan, merong linear park sa gilid. Andun naman ang Sumilang Bridge. Ayan, dito rin dadaan ang Esplanade. Malayo pa sa itsura ng Singapore at Thames River.
Ayan. Lahat na ng mga tulay may mga vandals. May ganito rin sa ano, sa Lambingan Bridge sa Maynila. Diba mga kabayan? Parehas din ano. Hawig din. Yung gilid ng bakod may mga parang obelisk, mga poste. Ayan, tawid tayo sa kabila. Ito na yung Rochester condominium. Ayun. May maliit na kalsada doon sa kabila. Sa kanan. Ayan. Pero mga ano lang, mga tricycle at motor lang ang pwede. Mga bisikleta. Ang linis din ng Ilog Pasig. Ayan, oh. Wala halos mga kalat. Kahit sa ano na, oh, sa gilid. Dito merong mga water hyacinths. Ayan, sa dito, banda sa Gedli. Ganda na mga kabayan, no? Tuloy-tuloy ang paglilinis ng Ilog Pasig kay President Bongbong Marcos. Maraming salamat at hindi tumigil. Kakaroon din dito ng Esplanade. Ayun na nga pala ang ano, Bambang Kalawaan Bridge. Ayun, kulay green, light green. Ayan, meron pang linear park. Pero na ano lang, napakaliit lang. Ito yun, oh. Linear park. Maliit lang. Mga 2 meters lang. Hanggang doon na yan sa lagpas ng Bambang Kalawaan Bridge. Ayan. Ah, tatlo na oh. Di tatlo na pala mga kabayan, oh.
Kaya tuloy-tuloy ang paglilinis, pagdidredge sa Ilog Pasig.